She has an infantile uterus.
Exactly what does that mean?
Well, it means exactly that she has a uterus of a 12-year-old. Hindi na-develop ang kanyang matris, kaya hindi siya nabubuntis.
Doc, effect ba ito ng pagtitake ko ng pills?
No, it is not a direct result of that. Kaya lang, lalong lumubha ang kaso mo dahil sa pills. Kung sana'y nagpa-check up ka muna before you started on the pill, maaga sana nalunasan ang kondisyon mo.
Alam mo, sweetheart, muntik ko nang hindi makilala si Mitos kanina. Mukha na siyang matrona eh. And to think na magka-age lang kami.
Oh yeah?
Kung gano'n ang mangyayari sa katawan ko, ayoko na yata magkaanak.
Are you serious?
Na ano?
Don't you want to have kids?
Ito naman, sabi ko lang yon. Siyempre gusto ko.
Kailan?
Kailan? Ikaw! Bakit gusto mo na ba?
Ikaw, ayaw mo pa?
Ah, bakit? Sawa ka na ba sa akin? Bored ka na ba sa ating dalawa?
Of course not. Bakit mo naman nasabi yan?
Before it was all right with you na tayong dalawa lang. Sabi mo, enjoy pa naman tayo sa isa't isa. Pagka nagka-baby tayo, magiging istorbo lang.
Oo, alam ko, sinabi ko yun. But that was 5 years ago nung bagong kasal pa lang tayo. At that time, we didn't want to give up our socials. Pero mas mature na tayo ngayon at iba na rin ang mga priorities natin. I feel it's time to have kids and start a family. Alam mo, kanina, nung makita ko yung mga anak ni Mitos, bigla akong nainggit. I suddenly realized that we've been missing something all these years. Isipin mo, wala na tayong dapat hanapin pa sa klase ng buhay natin. We're financially stable. And we have a very good marriage. Nasa atin ang lahat. Pwera lang anak.
Paano kung hindi ako maging mabuting ina, di kawawa naman ang bata?
Siyempre, hindi lang ikaw magpapalaki sa kanya. Kaya nga nandito ako para magtulungan tayo.
Parang natatakot ako eh. Malaking responsibilidad ang magpalaki ng bata. Hindi ko yata kaya.
Sweetheart, pag hindi mo na kaya, ako ang sasalo. Ako ang magdadala sa ating tatlo. Okay?
Kailan mo gusto?
Ngayon pwede.
Hi, sweetheart.
Hi! Anong resulta?
Negative, Rodel.
Are you sure?
Ito ang resulta ng pregnancy test. Rodel,
Subukan natin uli.
it's been 4 months. Wala pa rin nangyayari.
We must try again, even if it takes months or years bago tayo magkaanak. Let's not lose hope.
Are you sure makapaghihintay ka? Meron ako nabasa na pag matagal daw nagpills ang babae, matagal din daw siya magbuntis.
Pag wala pa nangyari after 2 months, magpatingin na tayong dalawa.
Well, your count is normal, Mr. Alcazar. Kahit isang dosenang anak, maaari kang magkaroon. But I'm afraid it's your wife here who has a problem. She has an infantile uterus.
Exactly what does that mean?
Well, it means exactly that she has a uterus of a 12-year-old. Hindi na-develop ang kanyang matris, kaya hindi siya nabubuntis.
Doc, effect ba ito ng pagtitake ko ng pills?
No, it is not a direct result of that. Kaya lang, lalong lumubha ang kaso mo dahil sa pills. Kung sana'y nagpa-check up ka muna before you started on the pill, maaga sana nalunasan ang kondisyon mo.
Doctor, are you saying na pwede pang makuha sa treatment ang kondisyon ni Fina?
Well, I do not want to give you false hopes. The chances are very slim. Pero marami nang wonder, maraming nangyayaring milagro sa modern medicine. Well, I'm not saying that may pag-asa ang case mo, Fina. But we can always try. Here. Take these hormones for the next 6 months and pagkatapos, bumalik ka uli for another checkup. And I suggest you cut down on your smoking. Makakatulong sa progress mo.
Ito lang ang nagpaparelax sa akin, Doc.
Napaka-hyperactive ng asawa ko. I really don't know where she gets her energy. Kaya hindi tumatagal sa bahay yan eh. Kailangan lagi siyang may ginagawa.
Eh, hindi naman ako napapagod eh. Sa gabi nga, ikot pa rin na ikot ang utak ko eh. Na-insomnia ako tuloy.
Kailangan matuto ka mag-relax. Malay nyo, baka yan lang ang problema nyo mag-asawa. May iba nga dyan, ayaw magbuntis. Subconsciously, kasi ayaw nila magkaanak. You don't have to worry about it. I'll prescribe a sedative for you so you can get some sleep and relax, okay?